Ikaw, napaka-judgmental mo.
Hoy, hindi sa pagiging judgmental. Kasi tunay yon. Tama nga ang kirikiri. Aga-aga na buntis, parang pokpok sa daan. Okay.
Hoy, Ning! Laki na nan ah. Gawin mo naman akong ninang.
Ah, sige po.
Tara na muna mag-soft drinks. Ay, teka nga pala. Kailan mo ba yung bata ngayon at tapagpresenta ka pa maging ninang?
Kilalang kilala. Alam mo ba, bali-balita ko dito sa atin. Hindi pinanagutan yun ng asawa niya. Kasi, napakatalandi. Imbis na ipinag-aaral ng magulang, eh pumupunta daw sa boyfriend yun. Ayun, kaya ang aga-aga na buntis.
Ikaw, napaka-judgmental mo.
Hoy, hindi sa pagiging judgmental. Kasi tunay yon. Tama nga ang kirikiri. Aga-aga na buntis, parang pokpok sa daan. Okay.
Uy, masama yung ganan. Yung chismis ng chismis. Kasi baka mamaya, sana hindi magkatotoo na hindi mangyari sa'yo yun. Baka bumalik yung karma kasi sabi nila, kung anong chinismis mo ay nang babalik sa'yo. Kasi ayon daw ang karma.
Hoy, hindi ako naniniwala sa pagganan-ganan mo. Huwag mo nga akong inaano-ano dyan, Ray. Ikaw, beshi ko, ang ano-ano mo na ha. Alam mo, kasi hindi ko nakikita yung batang yan na hinahatid sundo ng asawa niya. Ano tingin mo may asawa yun? Walang maghahatid sundo?
Malay mo meron. Ayan, puro ka chismis. Mag-soft drinks na lang tayo.
Oo nga, eh, libre mo na nga lang ako.
Aling Vilma, soft drinks nga po. Ano ba na naman yan, Beshi? Ba't mo pinapatawag? Istorbo to eh. Kita may outing kami. Oh! What happened to you, my Beshi Wap?
Ayoko nga sabihin. Kasi nga ano, ayoko sabihin.
Alam mo, winawaste mo yung time ko. Ano?
Eh, ayoko nga eh, nakakahiya.
Eh sana hindi mo na lang ako inistorbo.
<laughs> Eh, buntis nga kasi ako.
Ha? What? Buntis ka? Kailan? Sino yung ama na dinadala mo? Di ba wala ka namang boyfriend? Wala kang kinukwento sa akin machong lalaki na papatulan mo na yung mga standard mo?
Eh, di ba, napakalasinggera ko. Eh, nagiinuman kami.
So...
Apat sila. Nalasing ako, hindi ko na alam yung nangyari.
<laughs> Nag-PT ako ah. Nag-PT ako kanina. Positive. Ilang beses ko nang itinry, positive lahat. <laughs> Hindi ko na alam gagawin ko.
Ano ba yan, Beshi? Bakit ka ganan? Ayan, alam ko na, binalikan ka ng karma. Kakalait mo kasi yan eh. Di ba nilalait mo yung dumaan, yung Tresha, yung sinasabi mong iniwanan na hindi nahatid sundo. Nakita ko, galing palang abroad yun eh. Yung lalaki nag-iipon ng pera. Tapos ikaw, mas grabe ka pa sa nilalait mo kasi hindi mo alam kung sino yung ama na dinadala mo. Hays, magiging ninang na agad ako. Pero paano yan? Kawawa naman yung anak mo.
Hindi ko nga alam kung saan ko hahanapin tatay nito kasi hindi ko nga malaman dun sa apat. Mayayari ako kina mama. <laughs>
Sabihin mo na lang yung totoo. At besh, bawas-bawasan mo na kasi yung panlalait mo, yung panghusga mo. Ang bilis ng karma, naniniwala na ako. Ayan, nagkapakwan ka agad.
Nangangasar ka ba?
Hindi ako nangaasar. Sinasabi ko lang ang totoo. Sinasabi ko. Kasi, puro ka lait. Ayan, dumating yung karma sa'yo. E di ano na ngayon? Nanay ka na. Alam ng hirap-hirap ng buhay. Biya mo, tutulungan na lang kita pero pangako mo sa akin na papalakihin mo yung anak mo na hindi katulad mo. Mabuting tao. Pangako mo sa akin, ha?
Oo, promise. Thank you, Bessie. Thank you.
Oh, sabihin mo na rin yun sa parents mo. Ay nako! Baka may chimismis sa'yo. Yari ka.
Huwag ka na mangasa. Huwag ka na mangasa. Pumunta ka na nga sa outing mo. Thank you.
Yak! Takaw sa sariling multo. Diyan ka na, tinanggal mo pa talaga eh. Ha? Bahala ka. Buntis!